Kaya magandang gabi sa inyo mga idol, kain tayo. Ang ulam natin mga idol ay simple lang. Nilagang talbos ng alukbate, talbos ng kamote, tsaka yung nilagang okra. Siyempre, dahil sa Ilocano tayo, may bagoong yan. Hindi ko na nilagyan ng sili. Kasi sobra-sobra na sa sili yung nakain ko sa isang araw. Kung ganito lang ulam lang mga idol, solve na ako. Ayan o. Yan ang ating ulam. Okay? Yan ang ulam natin mga idol. Solve na solve na tayo sa ulam na ganito. Simpleng-simple lang. Tapos siyempre, kailangan mo magkamay para maramdaman mo yung lasa ng gulay. Yan ang mga idol, kumain na ba kayo dyan? Tayo ay maghahaponan pa lang. Kabisado ng asawa ko yung ihahain niya sa akin pagkain pag Sabado. Mga gulay-gulay. Simple-simple lang ang ulam natin, solve na. Shout out nga pala sa mga followers at kaibigan ko na laging nakasuporta sa akin. Tuloy-tuloy lang po tayo. Go lang ng go. Kaya talaga yung mga maliliit pa na creator, content creator, eh kailangan natin makipag-engage sa ating mga kapwa content creator. At siyempre, habang nagyayaw-yaw, umuya din. Sarap. Sarap yung okra na nilaga. Nilagang okra may dalang vitamina at gamot sa katawan. Rich in fiber. Iba, sabi nila, gulay. Dapat karne, hindi. Dapat balance lang. Karne, gulay, karne, gulay, isda. Yan. Sarap. Sarap din magkamay. Kumakain. Tapos mainit-init yung kanin. Oh.
Para ka nasa probinsya. Gulay na gulay ang ulam. Oo. Talbos ng ugot ng rangaw. Ay, este, talbos ng kamote. Masarap sana to kung may inihaw na talong mga idol. Kaso mahal ang talong. Yung isang piraso, 20 pesos. Kaya kailangan natin maghigpit ng sinturon. Kaya mga idol, thank you, thank you sa mga sumusuporta sa aking mga video. Tuloy-tuloy lang po tayo mga idol. Dapat ang gagawin mong video ay yung original. Original na galing sa'yo, sa'yo mismo. Para hindi tayo lumapag sa patakaran ng ating minamahal na Facebook. Ayan. Pati.
Isang taling alugbati. Isang taling talbos. Isang taling okra. Solve. Magkano? 15. 30. Halagang 30 pesos, isang taling talbos ng kamote, isang taling talbos ng alugbati, at isang taling okra, plus bagoong. Pero kasi ako may bagoong na dito eh. Yung kami mga Ilocano, merong libing na Ilocano, yung sabi, tinatago na bagoong. 30 pesos, solve ka na. Diba? Yan ang ating tips para makatipid.
Ano yung kuya? Meron pa?
Medyo.
Ay, sila.
Ah! Lahat talaga kumain. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Mabuhay po tayong lahat. Shout out sa aking mga followers. Di ko man kayo mabanggit lahat. God bless po sa ating lahat. Ayun, may kakanin ulit ako.